Ang pinagkakaguluhang Chinese food na pork belly ay gagawin natin at napakasimple lang pala. Hindi mo na kailangan bumili pa sa restaurant or hindi mo na kailangan pumunta pa sa China dahil dito lang sa ating kusina ay magagawa natin hanggat hanggat na meron kang mga ingredients syempre. So hiniwa lang natin yung ating pork belly, tapos ay itong ating luya ay babalatan lang natin yan. So pwede rin kayong gumamit ng kutsara sa pagbabalat kapag ka medyo nagmamadali at tamad na, pwede namang kutsilyo katulad ko. <laughs> Tapos ay hiwa-hiwain lang natin ng maliliit yan. Nung pinapagkahiwa ko yan ay mas pipunuhin pa natin ng mas maliliit yung ating luya. Itong ating green onion, pinaghiwalay ko lang yung tangkay at yung mismong dahon. Yung pinakadulo ay hihiwalay natin yan at may paggagamitan tayo niyan. Itong ating tanglad, inalis ko lang yung pinakaugat nito tapos pinukpok ko to para yung katas at hiniwa ko lang sa tatlo. Magsalang na tayo ng kawali, ilagay ang pork belly, lagyan ng tubig. Lagay natin itong ating luya, rice wine, brown sugar or pulang asukal, ground black pepper, garlic powder at i-mix-mix natin yan. So, hintayin natin uh, kumulo pa yan tapos lagay na natin itong ating tanglad. Idiin natin tanglad para ma-absorb nung sabaw. Takpan at pakuluan hanggang sa matuyo katulad nito. So, make sure lang na hintayin yung matuyo katulad nito bago nyo alisin yung tanglad. Sa gitna, maglagay tayo ng mantika. Igisa natin itong ating luya at yung dulo or yung parang pinakapuno ng ating green onion. Mix-mix lang natin. Pagka na-mix na yan ng maayos or nagisa ng maayos, ay lalagyan na natin ng toyo. Honey, pampatamis. Itong ating konting asin at konting paminta. Mix lang natin. Halu-haluin lang natin to tapos lalagyan lang natin ito ng konting pampaanghang ng chili pepper. So, pwede rin kayo maglagay ng additional pa na sili kung gusto nyong mas maanghang pa dyan. Hindi natin titigilan to hanggat hindi natutuyo sa sariling mantika or sa mantika at hindi kumakapit ng buong buo yung sauce nito. Kapag ka nakulangan kayo sa honey, ay pwede kayong magkabit pa ng additional na honey. Ayan, tikman-tikman nyo na lang kasi depende naman sa panlasa at gusto natin kung gaano katamis at gaano kaanghang, gaano kaalat ang ating lulutuin. Pero kapag ka ito ay tinry nyo itong recipe na to, hindi hindi kayo magsisisi kasi hindi lang simpleng adobo to. So pwedeng pwede nyo rin tong gawin sa panghandaan or kung may birthday yan. Syempre tayo kahit walang birthday, ipapakita pa rin namin sa inyo kung gaano kasarap itong ating pork belly.
<laughs> Recipe na Chinese recipe. Ayan. So yan, tingnan nyo naman. Kumapit na yung sauce dito sa ating pork belly tapos napiprito na. Uh, alalayan lang natin yung apoy at medyo pumuputok-putok din to. Ayaw rin nating masunog masyado yung ating pork belly. Ihanda na natin itong ating cup of rice tapos itoppings na natin dito. Tapos maglalagay din tayo ng toppings dito na green onion at sesame seeds. O diba? Yan pa lang, try nyo na to. Siguradong sigurado ako magugustuhan nyo. O ano pang hinihintay nyo? Kung nag-enjoy ka dito ay huwag mong kalimutang mag-follow sa ating Mami K of Krish Kusina. Tara, tikman na natin. Enjoy!